Kuya! Uy, punta tayo dito. Mukhang masarap mga tinapay dito eh.
Patingin nga, patingin nga, patingin nga. Ay oo, parang masarap nga dito ah. Punta tayo dito?
Oo, tara.
Tara, alis na tayo!
Biglang nag-crave yung kapatid ko sa pastry, kaya pumunta kami dito sa nagtitrending na Good Pastry Cafe. At ang isa nga sa branch nila na pinuntahan namin eh dito sa Timog, Quezon City. Nakakatuwa lang kasi meron na silang branch dito sa Timog. At ang huli ko ngang napuntahan na branch nila ay yung sa Green Hills. Masasabi kong babalik-balikan yung mga pastry nila dito. Kasi bukod sa quality ang mga pastry nila, eh ang ganda rin ng presentation at marami pa kayong pagpipilian dito. May mga iba't ibang klase ng croissant, cakes, may rice mill nga rin dito eh. May coffee at non-coffee. Hindi ko na mababanggit ang lahat, basta ang daming pagpipilian dito. Ang gaganda ng design na perfect pang my day o i-post sa mga social media accounts mo. Napakaganda rin ng place dito. Kita nyo naman yung dining nila, napaka-classic ng design. Ngayon, eh aakyat naman tayo. Makikita nyo naman dito yung lagayan ng mga libro, yung bookshelf, parang library, yung sa mga napapanood ko sa mga movie. Ang ganda! Perfect dito mag-picture-picture. Dito naman sa taas eh meron sila mga VIP rooms dito na naka-aircon na. Ang nakakabilib nga dito eh para kang binalik sa nakaraan. Kita mo naman yung design pang sinauna, para kang binalik sa panahon ng 80s o 90s. Napaka-elegante eh, no? At meron din silang alfresco dining dito. Ganito ang itsura niya sa araw, ganito naman sa gabi. Kaya rin pala ako napapunta dito kasi nabalitaan ko na may bago sa menu nila. Meron na silang new egg tart na merong 6 na variant. May tiramisu cup, sizzling croissant, may vanilla at chocolate. Lupit nito eh no, croissant na sizzling. May hot choco combo, ice choco dream, at chicken parmigiana. Syempre, hindi rin namin palalagpasin yung kanilang mga pastry at croissants, kaya kumuha na rin kami dito. Ang operation hour pala nila is 7 AM to 2 AM. Maraming tao nga pala dito guys pag weekends. Sa mga gustong pumunta dito sa bagong branch ng Good Pastry Cafe, eh i-search nyo na lang sila sa Google Map, mapupuntahan nyo agad. Kaya sa mga naghahanap dyan ng pang-instagrammable na place and foods, eh dito na kayo sa Good Pastry Cafe. For more details, eh bisitahin ng kanilang FB page.
Chicken Parmigiana. Yan, tikman natin man. Uy. Yung lasa niya guys, parang pizza. <laughs> Ito. Yung laman ng chicken ang sarap. Tapos ang laki pa oh. Diba? Kita mo naman. Yan. Tapos ang ganda ng kanin. Wow, yung sarap <laughs> nito guys. Ito naman guys yung kanilang sizzling chocolate croissant. Bale, binuhusan siya ng milk. Diba sa mga sizzling parang gravy yun. <laughs> Ito milk. Tapos may almond sa ibabaw. Yan oh. Oh, lambot. Ang sarap ng pagka-chocolate niya. Ito naman yung isa sa bago nilang egg tart guys. Ito lemon meringue. Ayan.
Cream brulee. Yan, cream brulee. <laughs> Isa rin ito sa bago nila guys, sa tiramisu cup. Ayan o. Yung takip nakakain din yan. Lasang kape. Ito naman guys yung kanilang cheese sausage croissant. Ayan. Tikman natin. Okay ah. <laughs> Sarap. Ito naman guys yung kanilang Frank pastry. Ayan o. <laughs> Tikman natin man. Sarap. Ito naman guys oh. Tiramisu. Meron siyang ganito guys oh. Espresso shot. Kumbaga nasa sayo kung gaano karami. Kape to eh. <laughs> Eh no. Ganyan-ganyanin mo siya. <laughs> Tikman natin. Amoy na amoy agad yung kape, yung tapang ng kape oh.
So guys, ito yung ano, sizzling vanilla croissant nila. Tikman natin. So ito naman yung ano, kanilang ice choco dream. Ay, hindi na pala kailangan anuhin. Sige. Tamis niya, chocolate siya. Wala na siyang laman, guys. Refillan natin. La corn tart. Ayun o. Makita nyo medyo burnt yung ibabaw. Tikman natin kung anong lasa. May pagka ano siya, smoky flavor dun sa may ano, burnt part niya. Pero ano, tama lang. Ito naman yung ano nila, apple cinnamon tart. Yan. Masarap din to guys, ah. Tsaka hindi siya ano, masyadong tamatamis. So, tikman natin tong ano, kanilang strawberry pastry. Ayan o, meron siyang ano, real strawberry sa ibabaw. Tikman nga muna natin. Ito naman mas pinalaki guys. Ito yung kanilang ano, strawberry croissant. Ayan. So guys, ito naman yung kanilang ano, mango croissant. Lakas maka ano, sa syali, no?
Ito naman yung chocolate combo nila.
Chocolate tart. Plain tart. Oreo croissant. Pandoro. Sarap. <laughs> Chocolate croissant. Sa mga chocolate lover, perfect na perfect to. Ano ba?
Kaya sa mga naghahanap dyan ng pang-Instagrammable na place, tapos may mga masasarap na food trip, eh dito na kayo sa may Good Pastry Cafe.
Okay rin talaga dito sa may Good Pastry Cafe, no? Ayun nga, oh, nag-take out pa yung kapatid ko. So ano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!